Ano sa Tagalog ang silya?
Upuan.
Hindi, sa Tagalog nga, malalim na Tagalog. Oh, hindi, hindi, hindi upuan, hindi silya.
Upuan nga.
Ano? Salumpuwit.
Sa
Oh, salumpuwit ang tawag dyan. Ang upuan, salumpuwit.
silya.
Oo, salumpuwit na. O yung wheelchair. Ano sa Tagalog yung wheelchair?
Wheelchair, yung may gulong.
Oo, ano sa Tagalog yun, oh? Oh, Tagalog.
Bisikleta.
Hindi. Alam mo ano sa Tagalog yan? Salumpo.
Ah, sinasakyan ng mga lumpo.
Oo, salumpo. Di ba yung isa naman, yung upuan, salumpuwit. Di ba? <laughs> Yung wheelchair, sa Tagalog, salumpo.
Sa lumpo.
Oh, di ba? <laughs> Yan ang Tagalog ng wheelchair. Salumpo. Kasi gumagamit ng yung mga lumpo, di ba?
Oo.
O, kaya salumpo.